So, ayan na nga guys, nagisa na tayo. Pinagsama-sama na natin ang sibuyas, bawang at luya. Antayin lang natin siyang mag-golden brown. Naks. <laughs> Parang vlogger talaga. Antayin lang natin siyang mag-golden brown, guys. Yan, yan, yan. Ganyan-ganyan lang natin siya. Yan. Kumusta naman ang apoy? Oh. Wala na siyang uling, guys. Ayan. Pasensya na sa aming kalan. Wala kaming perang pambili. <laughs> Pambili. <laughs> May audience ako. Ayan, ayan. Uh, as you can see, malapit na siya mag-brown. Antayin natin siya mag-golden brown ng konti. Kahit konti lang, guys. And then, ilusong na natin yung ating mga panakot. Ay, panakot. <laughs> Panakot? Ano yun? Ilulusong na natin yung ang karne natin at yung ating egg. Sa mga hindi nakakaalam, naks, ano daw? Sa mga hindi nakakaalam. <laughs> Ang lulutuin pala natin ngayon, guys, ay adobong baboy with egg. Para sa inyong kaalaman, guys, ayan, malapit na siya mag-golden brown. Ay, isa pa lang pala yung mag-golden brown. Ayan, nangangamoy na siya. It smells so delicious. Nice smell. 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 Smell? Smell. <laughs> Smell. Ayan na, guys. What happened to the apoy? Ayan. Ayan. Nagdidikit-dikit na siya. Hindi natin siya pwedeng ilusong nang hindi pa okay yung ano natin. Pero pwede na ito. Ano daw? Sabi mo hindi pwedeng ilusong, tapos ngayon pwede na. Ano daw? O, ayan guys. So, unahin natin yung ating journey. Ay, ayusin mo naman ang pagkaalala ng camera kasi hindi ka mayaman, wala ka pang pang camera. Ayan. Ating beef. Ay, hindi. Pork. Ay, hindi. Baboy na lang. Ayan. Ating baboy. Gisa natin siya. Tama ba itong ginagawa ko? <laughs> Tama ba? Ilang taon ko na kayo nagluluto? Wala ka pa rin alam. Ayan. Ayan. Antayin lang natin, natin siyang mag... Gisa-gisa natin konti. Ayan. Mga amoy-amoy lang siya. Actually, luto na ito eh. Kita nyo? Nilaga ko na ito. Kinain na nga ito ni Althea. Kanina, pinigilan ko lang siya, guys. Kung hindi ko siya pinigilan, ubusin niya na naman ito. Ayan. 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 Nakikita niyo ba? Luto na. Ayan. Ganito talaga pag nagluluto. Kailangan madaldal. Diba? Ayan. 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 With feelings ito, guys. With feelings. Ayan. Oh! Nagama ko yung aking dishwashing. Kasi yung restaurant na lugi. Wala nang ano, wala nang naghuhugas ng plato. Nag-hire tayo ng nagtitiktok-tiktok lang doon na nakaupo. Sa cellphone. Hinire natin maghugas. Kaya ayun, naglagapakan sila. Ayan, lagay na natin yung ating four egg. Apat lang yan siya, guys, kasi apat lang kami ang kakain. Ano? Hindi, lima kami. Yung tatlo sa mga anak ko yan. Yung isa sa amin, hatiin na namin mag-asawa. Hindi, uy, okay na ako sa karne. Sa inyo na lang yung itlog. <laughs> Ganun ko kayo kalabs. Okay na, guys. So, lalagyan natin siya ng... Ayan, guys. Ay! Umawi na talaga siya, guys. Hindi ko mapigilan. Lalagyan natin siyang toyo. Mga tatlong kutsarang toyo. Yan. Pero hindi kayo sinukat, guys, ha. Kayo na bahala. Mag <laughs> tatlong kutsara. Ano ka ba? Nagluluto para kang aswang. Para kang yung kikik. Hindi kasi, guys, luto na ito. Luto na talaga yan. As in, pwede na nga siyang kainin. So, anuhan lang natin siya. Gusto ko mayroong asim. Ayan. Dagdag tayo ng konting toyo. Mga isang kutsara. Ayan, guys. Diba ganyan kadali lang? Ayan. Para madikit ang ano dyan. Lagyan natin siya ng tak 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 sa Ajinomoto. Ayan.
Ayan. Ang ating secret recipe. <laughs> Ano, ano daw? Secret recipe. Ayan. Ayan. Tikman natin siya guys. What is the lasa? Good luck sa akin. May nakuha akong ano. Ayan. Halo-haluin lang. Mekos-mekos na natin ito mga insan. Ayan. Mekos-mekos lang natin mga insan. At hayaan natin siyang kumulo. Saan yung takip natin? Medyo malaking takip. Yan na lang. Ayan, nagkulo na siya. You can see, kumukulo siya. Antayin lang natin siyang mag, ano yung kanyang mga lasa magdikit. Atakpan natin, ayan. Saan ang walis natin? Ayan, tanggalin na natin itong mga insan. Naghugas yung ating mayordoma. Pero hindi naman nahugasan lahat. Ayan. Ayan. Set aside muna natin yung mga, ayan. Ayan. Tinawag ko siya kasi nagtitelepono lang. Ayan. Hi! I'm tired. <laughs> I'm tired. Ayun, ilang minutes lang, dadalawin natin yung ating niluto. Sana kaya ang walis, guys? Ay. Ayan. Kailangan natin malaba ang carpet ating para ilagay natin dito. Ayan. Yes. Parang nag-iiba na ang huni ng ating ano. Naubos na, di ba? Nagpaparamdam ng ating generator, guys. Minor tayo konti. Ah, nagreklamo pa din siya. Patayin na natin, guys. Bago pa siya patayin ng iba. Bago pa siya. Ayan, guys. Luto na siya. Pinatuyuan ko lang siya. Ayan. Okay na to. Okay na to. <laughs> Ayan na.